Ourselves in the presence of God. Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I pray that you give us a favorable weather, Father God.
Kapamilya aktres at isa sa bida ng teleseryeng Lavender Fields na si Jodi Sta. Maria, walang arteng kumain ng street foods.
So, 7 pieces of anything, 20 pesos po.
Yes po.
Makikitang nasa kalye si Jodi at kumakain ng fishball at kikiam habang kinakausap at kinukumusta ang tindero tungkol sa paninda nito.
Wala po kami dalang ganun. Kasi minsan, trabaho po kasi ako.
Ah, yes. Samantala, narito naman ang mga ibang ganap ni Jodi Sta. Maria kasama pa ang mga ibang cast ng Lavender Fields sa pagpunta nila ng Bacolod City.
Jasmine! Jasmine!
Nagpasaya at naghandog si Jodi Sta. Maria ng awitin para sa pagdiriwang ng Bacolod MassKara Festival 2024. Habang kinakanta ni Jodi Sta. Maria ang Dancing Queen, sinasabayan naman niya ito ng sayaw. Kinagigiliwan siya ng mga tao roon.
Anybody could be that guy. The night is young and the music's
Todo bigay sa kanyang performance si Jodi Sta. Maria na nasa gitna ng stage at napapalibutan ng mga audience.
You and I having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that.
Pagkatapos ng kanyang performance, hindi naman nakakalimutan ng aktres ang magpasalamat sa mga taga Bacolod sa pag-imbita sa kanila sa naturang event.
Maraming maraming salamat po sa inyo. I do hope na patuloy niyo pong suportahan ang Lavender Fields at syempre patuloy niyo pong i-enjoy.